Samantala, todo-todo na ang paghahanda ng Incident Investigation and Review Committee ng kanilang ulat sa Pangulo sa madugong hostage drama sa Luneta. Bagaman hindi pa kumpleto, tiwala ang komite na komprehensibo ang isusumite nitong report. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Handa na ang Incident Investigation and Review Committee na isumite bukas kay Pangulong Noynoy Aquino ang ulat hinggil sa kanilang investigasyon sa nangyaring hostage crisis. Kasama sa mga isusumite ng komite ang evaluation sa accountability ng mga testimonya, kabilang ang naging aksyon ng pulis, ang ginawang coverage ng media, at maging ng tugon ng Office of the Ombudsman sa hiniling ng nasawing hostage taker. Sa ngayon, mataas ang kumpiyansa ni I I R C Chairperson Justice Secretary Leila de Lima na ang nakapatay sa mga biktima ay ang mga bala na nagmula sa baril na ginamit ni Police Captain Rolando Mendoza. Ibinatay ni De Lima ang nasabing konklusyon sa pagkakatugma ng testimonya ng survivor sa pahayag ng driver ng bus na si Alberto Lubang.
So, but the, but the, the accounts of the three survivors who were there up to the very end are substantial enough.
Nakapaloob din sa ulat ng komite ang tinatawag na limitations of the report. Kasama dito ang analysis sa ballistics examination na hindi pa maisasama sa kanilang isusumiteng ulat sa Pangulo. Maging ang ilang pang tama ng bala sa upuan ng bus ay hindi pa matukoy kung kaninong baril nang galing. Gayunman, binigyang diin ng kalihim na wala itong malaking epekto sa I I R C report.
We, we, we are not going to profess uh, complete knowledge or, or complete, uh, we, we don't, we don't have the answers to all the questions, but we definitely have the answers to most of the questions, and especially the key and the vital ones.
Naniniwala ang Incident Investigation and Review Committee na tutuparin ni Pangulong Aquino ang pangako nito na kung mapatunayang may nagpabaya sa paghawak sa hostage crisis, siguradong may gugulong na ulo kahit siya pa ang nag-appoint sa mga ito. Benedict Galazan para sa U N T V News Worldwide at ito ang balita.